Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Wala ata ibang trip si tatay ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito na ba ang makabagong pamamaraan ng pagpipintura sa motor? <laughs>
O kit? É, tirou já aí, ó.
Another fake snake prank.
Pode olhar lá. <laughs> Oxe, Maria, mesmo. É que ela entrou por o vão da porta aí, macho. Aí tá aí dentro.
Hindi man natin naintindihan ano. Pero parang may gustong ipagawa sa kanila.
Não, mas é só olhar aí nesse quadradinho aí, ó. É. Sai não, macho. Ela não sai daí não. Não, não, olha aí pra tu ver, ó.
Kasi biglang may lalabas na ahas. Magugulantang ka talaga sa gulat. Aba, mukhang malupit to si tatay ah. May pasukat-sukat pa. Tatay pa rin baterista ata to ah. <laughs>
Talo!
Sige nga.
Sorry, sorry.
Yun lang. Ganito raw mag-magic pag 2025 na. <laughs> Okay na sana kaso mukhang busog si Idol.
Iba-iba-ibang number yan. Okay. So, para mas maganda, mamagican kita ng ganito.
May changing card.
Ganun mo yung kamay. So, iba-ibang number, di ba?
Magic ah.
Okay.
Sige nga.
Meron ako ditong jack na flower. Tama?
Jack na flower.
Okay. Yung jack na flower, lalagay ko dyan. Huwag mo bubuksan. Hawakan mo lang, hawakan mo lang. Ganyan, ganyan, ganyan. Tanda mo yung number mo.
Hawak niya ngayon.
Ano number mo?
Jack.
Jack na flower.
Flower.
So, eto, meron akong 6 of heart.
Heart.
Okay?
Six of heart.
So, kukunin ko to. Tapos, gaganon ko lang. Ano yung card mo?
Jack.
Okay. Ano yung card mo?
Jack.
Jack. Okay. Gaganon ko ulit. Ano yung card mo?
Jack.
Okay. Diba? Ito yung jack. Buksan mo.
Paano nangyari yun? Lumipat. Aba, mukhang makunat na idol ah. Ba, okay lang yan. Sarap yan.
Parang Marvin Agustin lang yun, ah. <laughs> Happy New Year. Ah. Ah.
Ginagawa mo.
<laughs> Hindi ata. Alam niya ate. Toothpick pa lang naman. Mukhang gantong-ganto yung mga motor nung bagong taon ah. Ay, nako.
Eh?
<laughs> Nangyari.
Eh? Eh?
Misis mong hilig makihigop. <laughs> Kunwari may pinapanood din ah. Tatawa-tawa. At may maubos na yung kape ni Idol. <laughs> Hindi na nakaisa sa Idol. Yung nagpakahirap kang kunin yung number ng chick, tapos buburahin lang. Ah, talaga? Sinulat yung number niya. Tapos binura. Ah. Sa salamin pa kasi. Sinulat. <laughs>
Mama! Mama!
Sumagot si mama niya. Kumakanta lang naman eh. Uy. Okay, may kakaibang talent ata to ah. Ah, pagod na. <laughs> Grabe yung takbo niya tapos ganun lang kalayo. Di ba na naka...
الحب اللي هني ولا داخل؟
Pa.
حبيب.
هلا عمري.
هذه ولا اللي داخل؟
لا، اللي برا اضمن.
هاك.
يا سلام.
Uy! Mas marami palang laman. Ah.
الحب هذيلا ولا اللي داخل؟
Tatay ang pangatlong pipili. Ah. Yun ang pinili niya. Walang laman. Ah. Eh, lagot. Tumupra pa eh. Ah.
I love you.
Sarap pakinggan, no? Pero ingat lang, scam yan.
<laughs> Hindi naman lahat.
Ano ba yan? Wow! Perfect! <laughs> Perfect din yung pagkakahulog. Gusto ko yung lalaking mataas ang boses, sabi ng crush niya.
Check, check, test mic, check.
Siyempre, magpapakitang gilas yan.
You know our love is meant to be.
Bukas na lang.
Bukas na lang. <laughs> Ay, nako. Pumalya pa. Ha? Apa naman kasi yan? <laughs> Ano ate? Kakainin mo pa.
Nag-shampoo ako, eh ikaw?
Nagtatalo ko ng buhok, ikaw.
Masakit bata ko, eh ikaw?
Eh, ikaw, tulog. Pinagtripan ba naman? <laughs> Tulog-tulog kasi.
Paghugas na niya! Sige, tiktok, tiktok!
<laughs> Grabe naman. Mainit ang ulo ni nanay ah. Suneo. 2025 na. Negosyante na pala si Suneo. Kaya pala, wala nang Doraemon. Sulit na sulit ang mabunot sa raffle. Rice cooker with sinaing. Swerte yan.
Akong New Year's resolution. Yawa.
New Year's resolution.
Resolution. Akong New Year's resolution.
Ah.
Ah, di na magbago. Awa.
Before marrying a Pilipina. Ah. Tinatapon niya pa dati. After marrying a Pilipina.
Oh no!
<laughs> Nilagyan ng tubig. Sabay kulog. Oh. Ah, may laman pa yan. Ah. <laughs> Mukhang naturuan na si Idol ah. Diba? Kaya nga naman, pag itapon. Paglagyan ng tubig.